Ana tutukaron tang wala aldaw amwa manunenge didi sa misteryosong proyekto nya na lokal na gobyerno diyan po sa buhi social terrain. Unutan ta nasabi misteryoso mga ipatngod. Ta indi may siyan nya na publiko kinuno a pigibo nya ding lokal na gobyerno. Ta tinaguban pa tining uh, trapala palibot nya na bisinidad aga nasiripta na ng ago mga pagkalot at pigibo. Kaso Agosto 1, 2024, mga ugang, nagpost kita sa uh, Buhi Forum. Ha? Ah. na to sa post ng mga kabuinan sa Buhi Forum, niya usal ning retrato, niya na Buhi Social Terrace, ag-ago a na unong aggo didi sa Buhi Social Terrace. Ading nasabi ng post na kagutos ning 137 reaksyon, 108 komentos ag 11.8 mil na post reach. And uh, nagkaka-copy mga kabuinan sa komento niya ng mga netizens o miyembro niya na buhi forum na hindi man nakakaisi kinuno talaga ang mong pagkalot o proyekto dyan sa uh, buhi social teresa. Mwede yung mga comment nila. Ako nagsabi na pik, uh, pikalot ko no, dyan ana iya masita treasure. Agkuman <laughs> ni, nagsabi mga kabuinan na nagibo ko nung banker, ha? na in kaso magkaagugira, isus man lugod, ago po ang mga buhinan. Agkuman <laughs> <laughs> <At> <laughs> nagkoment na aagadun ko no, yubay ni Ibud, na itinugrok dyan sa stage. Ha? <laughs> na Ano? Uno tani nga kita mga kabuinan. Uno tani nga abuinan, anabanwaan, agni, sabi nga ni minsan ni tuya, tuya na lugod. Tudak kaya malinaw na impormasyon ang na lokal na gobyerno sa nasabi ng proyekto. Kaya kasulunes, kasunakaagi nga lunes, Agosto 12, nagibo kita ning surat ti Mayor Lacoste tanganing maisyanta kinuno apigibong proyekto dyan sa Buhi Social Teresa. Mali po mga kabuinan ipakita ko sa inyo ang nasurat aning ani ipinagposta naman. Ha? Sabi ta, Dear Mayor Lacoste. On behalf of the people of Buhi, we would like to inquire about the ongoing excavation and or undisclosed public works at the Buhi Social Terrace. We are asking because according to the law, the LGU is required to place billboard or tarpaulin indicating the details and perspective of the project. Additionally, could you confirm whether the Balitic trees, the Roger San Miguel mural and the more than 100-year-old municipio, old municipio within the construction site will not be affected. Lastly, may we ask if you have already submitted the development plan for this project to the National Historical Commission of the Philippines and we hope for your prompt response to our request. Thank you. Sincerely, Fermalo Ting Villadares III, former Municipal Councilor. Ayan, ha? Ah? tadi talaga kita napapatuni ng mga kabuinan na hindi ta isyan, kinunong talaga na proyekto dyan. Sigun sa Republic Act 6713 na bistado taman mga ugang bilang uh, Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees na ananga mi na public servants, kaiba na si Mayor, kimanduhan na magresponde sa mga surat, telegrama at iba pang means of communication na ipipagdara niya na publiko sa loob ng 15 working days poon adi kaso marisibe. Entonces, narisibe adi kaso Agosto 12, kaso lunes, dapat makasimbag si Mayor sa Saturn na surat sa September 3, 2024. Ah. Uy, uy, pa mga kabuino na. Ah. Tay nga, ha? Tay nga. Ah, Adi kayang uh, September 3 mga kabuinan, ta working days ha, ah, binilang ta, ha, ah, ta 15. Ha? Ah, na pag sinabi mong working days, ipinagi niya na Sabado ag Domingo. Abot ah, ka na tong ah, iba nung calendar days. Pag working days yo agusan ng mga trabaho. inalinta ta pa yo National Heroes Day sa Agosto 26 kaya nagpatak ang natalaan na makasimbag si Mayor sa September 3. Ading nasabi ng surat, Kapi Furnes na nasangguni ang bayan. Uh, kaya kasulma, uh, bago kita, uh, na, mantang nagipreparar kita niya ding sa ating na topic, uh, nag-unga kita kay Tapnat Sir Consial Maria Velia Nunato. Inaggo pagkakaisi na nasangguni ang bayan sa nasabi ng proyekto. Yusimbag sa ako ni Consial Nunato, tula kuno pagkakaisi ang sanggunian bayan. In fact, ipinaabot pala ni Consiel Nunato adi uh, nasabi ng uh, surat sa sesyon na tukaran kintana. na. iya uh, na presiding officer, ninulita absent na naman kuno si Vice Mayor uh, Jopred Balagot. Yung advice kuno ni Secretary Bert Muranya na hindi pwedeng trataran ading, uh, nasabi ng uh, surat niya sa inyong abang likod, ninulita Kapi copy sa kuno, ana SB. In kuno endorsement na mayor's office sa kakuno mag take action ana SB. Aba, talaga aguman mga uring uding o maritesa na adi ko covered court gikan sa Department of Public Works and Highways. Kaya uh, sinuratan taman ana DPWH na nareceive man ana sa ato na surat sa para yung aldaw ha, kaso Agosto 12 man. Amo man adi ana surat ta sa DPWH. Sa iheras sa sa inyo mga kabuinan. Sige basahon ta. Engineer Leopoldo A. Barela Jr., District Engineer, DPWH Baaw, Camarinesur. Dear Engineer Barela, We would like to inform you that there is an ongoing public works project at the Buy Social Terrace in our town, which is uh, reportedly Being implemented by the DPWH. Could you kindly confirm if this project is indeed being carried out by your office? If so, may we know the general details of the project? Name of project, source of fund, total amount, number of calendar days for implementation, name of contractor, general scope of work. We are inquiring because there is no billboard or tarpaulin. at the site, providing details or perspective of the project. We appreciate your prompt response to our request. Thank you. Sincerely yours, Pirmado Man, Ting Villadares, the third former municipal uh, councilor. Ayan, ha? Amumalali mga kabuyin nun, nasurata sa DPWH. Sa dawaan marites mga kabuyin nun, isi pag- uh, ana marites o ana chismis mga kabuinan pag naberipikar mo ha, ah, na pag ibinerifikar mo kina nakakuwi kang datos ning kamaturan na minsan ustoman mga kabuinan ha ah. so mo na mga kabuinan ana uh, sa to na pinaging alasa uno ta dapat maisyan uh, nya mga buinan o kitang mga taxpayer na ana detalyes kin uno na programa proyektos ag aktibilidades niya na sa ato na lokal na gobyerno. Ago kaya kita didibasihan, ha? susog sa lay. Sa ipinaluwas na Circular number 2013-004 dated January 30, 2013 niya na Commission on Audit, na ang interong ahensya ning gobyerno kay ng gobyerno kaiba na ang mga local government units na kaipuan magbutang uh, butang ng information and publicity sa nga mina programs, projects, and activities niya na gobyerno. Unot mga kabuinan, sigun sa COA mga kabuinan, ading uh, nasabi ng uh, uh, information uh, para sa publiko, deklarado bilang usad na state policy. Nangamina resources ni niya na gobyerno kaipuan mamanihar, magastos at mayutilize sigun sa law ag mga regulasyones. Tanganing ma-safeguard ah, sa sa unuman na loss, ha, ah, pagkauda or wastage sa mga illegal o improper disposition. Na sabi niya na ah, with a view to ensuring efficiency, economy, and effectiveness in the operation of government. The responsibility to take care that such policy is faithfully adhered to the rest directly within the chief of head of the department agency concerned. Didi sa buwi sa local government unit mga kabuinan, anahepe niya na ahensya, niya na lokal na gobyerno, da iba, amo po si Mayor Rey Lacoste. Ali basado sa section 2, niya na Presidential Decree number 1445. Okay. Kaya sigundi di mga kabuinan, ah, ipakita ko sa inyo, ah, amali po ah, for in infrastructure projects, a tarpaulin signboard must be suitably framed for outdoor display at the project location and shall be posted as soon as the awards has been made. The design in format of the tarpaulin as shown in annex a shall have the following specifications carpulin white da ah, ibang mga color ah, 8 feet by 8 feet ayan na ah, resolution 70 dpi font helvetica font size ah, main ah, information 3 ah, cm ah. sub information ah, font color black Ayan, ah, pirmado ang mga kabuinan niya na mga komisyonado sa Commission on Audit. Ah? And uh, pagkatapos niya di mga kabuinan, sigun pa sa nasabi ng circular, ang nasisayman na magbalgar di di sa kasuguan mapipinalisaran niya na administrative and disciplinary action susug sa Section 27 niya na Presidential Decree 1445 o ana State Audit Code of the Philippines. Nabanggit naman sa surat Taki Mayor na kinindi maapektaran ang Balite Tris, ana Roger San Miguel Mural, agana na aabuto na sa sanggatos na taon na old munisipyo. Taguman po kita didi basihan. Kaso nagtalikod na taon, Mayo 30, 2023, nagsurat Uh, na National Historical Commission of the Philippines Mayor. Adi mga kabuyinan, wala yung na niya itong uh, uh, suboot, uh, possible na pagputol niya na balititris. Nagkaagun niya ito klamor uh, na social media na hindi nagitugot na putulon niya na lokal na gobyerno na duwang trijan sa uh, social terrace. Uh, bueno mga kabuyinan, Mwadi yung uh, content niya na surat na, niya na NC, National uh, uh, His, uh, Historical Commission of the Philippines. Ayan na. Uh. Dear Mayor Lacoste, it has come to our attention the plan of the local government of Buhi to construct structures within the Buhi social terrace in the municipality of Buhi, Camarines Sur. We would like to inform you that the Buhi social terrace is presumed Important cultural property under Article 3, Section uh, na, diya, Section uh, 5 of Republic Act Number no. 10066 or the National Cultural Heritage Act of 2009. The structure is also protected under NHCP Board Resolution Number no. 7 Series of 2018. Which declares all plazas built during the Spanish and American colonial periods as national historical sites. Hence, uh, it is protected from any modification and demolition unless approved by the Commission. In line with this, the NHCP would like to request a copy of the development plans of the SAID project for our review. and the uh, approval. Ayan, ha? malinaw baga mga kaboy na kaya kita nag-iunga. Ano nga? Uno na na daw ni Mayor, ang napiayat niya na NHCP, ha? na development plans. Ha? Di pala na basta-basta mairun kinuda approval niya na NHCP. Ta deklarado na pala na national property ha? because of heritage. Ana alas ta ana na, ano na sa mga ugang uno ta indi pibutangan ang ning impormasyon billboard o tarpaulin ha kaya ngani nasabi tang misteryoso uno ta ipiilom ang impormasyon nya day sa publiko samtala kin maglibot-libot tika yu ibang mga proyekto nya na DPWH ag pati nya na LGU puro man ang tarpaulin basado ato sa specification nya na Commission on Audit uno taging sa buhi social teresa na anauda impormasyon. Kasad pa, kinhalimbawa magtugrok dyan ni istruktura, taag ko mga marites na naman, mga kabuinan, ha? Ah, mga uring-uding, na magibutangan pala dyan covered court. Ha? Ah. Alagad mga unga, mga kabuinan na naunga ta. Ha? Ah, pauno itong ah, ah, ipinaluwas ah, na direktiba o surat niya na National Historical Commission na hindi, hindi pwedeng uh, uh, butangan ng any modification or construction unless uh, ago ag approval ana uh, National House uh, National uh, Historical Commission of the Philippines ha uh. Ustad pa mga kabuinan kin magbutang dyan ng istruktura sabi yung tang uh, pwede hindi daw ma uh, hindi daw niya di mga kabuinan maapektaran ana uh, Roger San Miguel Mural. Ha? Ah, painting ni Roger San Miguel, dyan po sa atubangan niya social terrace sa talikuran niya St. Bridget School, ha? Ah, dyan sa stage. sa ah. nga hindi na taguban, niya itong ipinatugrok na bahay ni Ibod. Ha? Ah. So, isitabagang palagos mga kabuinan na si Roger San Miguel usad na maustik na painter na buinan kandidatong bilang national artist. Ah. Unong mangyayari, halimbawa, adtong uh, National Historical Commission o committee niya ding uh, pagka national artist ni Roger San Miguel magbisita sa dili sa buhi and din makita na ako na diyan istruktura baka magsabot mga kabuinon na di man pi appreciate niya na mga buhiinon ana si Roger San Miguel ha mala nga ata tinaguban nga ni isa kanyang mural indi man pi restore makikita po ninyo mga kabuinon na ati na ha? ha di man basang uh, kasupiesta, nagparaswestiyon kita, di man basang iya pinagayon. Ha? Ah? Kaya nag kita mga kabuinan, nagu talaga gigibuho na proyekto. tadi ah, di naman pinag-iintindi ah, ang napagpakaray niya na nasabi ng social hall. Ha? Ah. Binutangan pa stage, ha? Ah. kasupiesta, ay binutangan pa ng bahoy. ha? <laughs> ah, modelo ng uh, bahoy. Nasabi niyo mga ni citizens, bahoy ko nun ni Ibod. <laughs> Kaya alugod ka piyesta, ay ah, yung mga uh, okasyon agto sa sa atubangan niya pamuntugan niya na munisipyo. At ang ago stage sa ah, yung mga okasyon adto pigibo sa atubangan, nagibo ning stage guminastos pagbareng-bareng yung mismong kapistan interong irinawas interong. <laughs> Nakita mo na mga kapuyan na? Usad pa, hindi daw maraot ang view niya na old municipal building, ha? Ah na konsiderado ng usad na heritage property ha? Ah, during the American period ipinatugrok aning building agu kaya dyan piba mga kabuinan ako agu distansya ako isment na nausad na cultural property dapat uda mga at uh, pibaano piba ano kin sa Facebook photo bomber ha ah, uda mga istruktura na makakaraot ha ah, parta mga kabuinan ha ah, matatagban ha ah, kin magbutang dyan uh, at na ataas o alangkaw na infrastruktura. Ayan, na dapat kinta na kinagko mga kaisipan mga kabuinan, pag-isipan, pagplanuan, ha. Kitun kinagko mga lay na nakakasakop niya di, ha. Kitun kinagko mga ganansya. di sa sato na banwaan, lalong-lalo na di sa sentro mga kabuinan, kay ang taning open space, ha. Uh, Bukal lang ato sa Lake Buhi, ha? na talagang malauyay, malapresko, mismong sa urban setting kay puwan taning open space Isiyan mga kabuinon niya na lokal na gobyerno kinunong gustong sabihin niya so malairak man mga kabuinon niya na bu buhi social terrace kaso pandemya ginibong garahe kaso nagtalikod na taon na puputulon yung mga baliti ah, rinagba yo agad na pinagibo nyo sa na ama. kaso iya uh, OIC mayor Nguha na naman, pikalot ag ilum sa publiko ang proyekto. Mayor, pakisimbag man tabi ana sa ito surat ang nakaungaan niya ng publiko. O kaya man, ipost mo sa LGU Buhi Official, hindi mo muya sa ito magsimbag, ang niya na proyekto dyan sa Buhi Social Hall. Tasigun sa Constitution, aga kadakil-dakil na lay, dapat ang nagobyerno ago accountability and uh, transparency. Transparency na dapat bukas ang nag-gobyerno ang sa mga aksyon, mga desisyon, ang mga proseso bukas sa publiko. Ang nagustong sabi yun, ang dapat nag operar ang nag sa manera na silag ang accessible sa publiko. Accountability. Ah, ang nagustong niya di, na ananga mi na official uh, will be held responsible ah, uh, responsible sa kandang mga aksyon mga desisyon ag pag-usar niya na public funds kaya ngani po ana ba ano sa inyo public servant bako manhali o piba nung uh, king ha huh? so amo po ang mga kabuinon ana sa ato na topic 1. Kamo po mga ugang, uno po ana opinion ninyo, komento sa nasabi ng uh, O7.